Ang init pa rin, damang-dama natin yan. Heat index sa anim na lugar ngayong araw nasa danger level. PAGASA nagbabala na mas tataas pa ang heat index sa mga susunod na linggo hanggang sa Mayo. Kaya naman, ang lungsod ng Maynila ipinag-utos na hanggang tanghali na lang muna ang mga klase sa public school hanggang sa May twenty-eight. Naku, sana may ano, no? Kung sa bagay, option naman pala ito ng mga public schools.
Oo.
O samantala, mga kapatid, ang Department of Labor and Employment pinapayagan ang mga empleyado na wag munang pumasok sa opisina dahil sa El Nino phenomenon. Yun nga lang, no pay. Aray ko. Pero para sa Employers Confederation of the Philippines, dapat ibigay na lang sa kamay ng mga kumpanya kung ano ang gagawing diskarte sa kanilang mga empleyado sa gitna ng mainit na panahon.